A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid na kababaihan na kamusliman, may ipapayo lang po ako sa inyo. Kung kayo ay maniniwala ay nasa inyo na po. Kung hindi ay wala akong magagawa. Sabi ng ating mga ulama, ang pag-upload ng mga larawan at uh, videos na wala mapupulutan na aral, lalo na kung ikaw ay nagsasaya, nagpapa-cute lamang dito sa social media, kapag ikaw ay binawian ng buhay na hindi mo na i-delete, ay darating sa iyo ang kaparusahan ng iyong ginagawa. Wallahu alam, pigilan po natin mga kapatid na kababaihan dahil fitna ang maidudulot sa iyong pag-upload ng videos at larawan na nagpapa-cute lamang dito sa social media at pakikinig ng mga music na may instrumento at bina-background dito sa social media. Jazakallah khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.